Sentimo na maaaring bilhin sa halagang 300 hanggang 500 pesos. Basta tugma lamang po sa ating hinahanap. Marahil ang karamihan sa inyo na hindi alam na itong 10 centimo na ito ay mayroon pang halaga. Opo, maaari po itong bilhin sa inyo sa halagang 300 hanggang 500 pesos. Basta tugma lamang po sa kanyang hinahanap. Ito pong hawak nating 10 centimo, ito po ay hindi na natin palagi nakikita. Ang pinaka hard to find po dito ay yung year 1999 na 10 centimo. Year 1999 lamang po ang hinahanap natin na 10 centimo na maaaring bilhin sa inyo sa halagang 300 hanggang 500 mga ka-coin collector. Baka po meron kayong mga nakatago na ganitong 10 centimo. Lalong lalo na po yung mga brilliant condition, ay mag-message lamang po kayo sa ating FB page, Coin Collector. At pag nakita ko po yan, lalong lalo na po kung brilliant condition, ay ako po mismo magre-reply sa inyo. Binibili nga po natin ito sa halagang 300 hanggang 500 pesos. Naghahanap po ako nito ng 5 piraso na brilliant condition. Dapat po 5 piraso para makumpleto po natin ang 10 centimo na ating koleksyon na ilalagay natin sa frame. Yan lamang po mga coin collector. Sana po ay mabentahan niyo ako ng ganitong klaseng 10 centimo year 1999. Po akong hinahanap na Leyte Gulf Landing 5 pesos mga ka-coin collector. At pwede ko pong bilhin sa halagang 2,000 hanggang 5,000. Isa pong commemorative coin na marami pong naghahanap na coin collector. Ito pong hawak ko pong barya ay isang Leyte Gulf Landing na 70th anniversary. Ang hinahanap ko po ay yung 50th anniversary mga ka-coin collector. Ito pong hawak ko na ito ay sample coin lamang. Bali ang hinahanap ko po ay yung 50th, ito po, yung nasa taas po na picture. Kung makakita po kayo ng mga ganyang commemorative coin na 50th anniversary Leyte Gulf Landing, ay maaari nyo pong i-message ako at talagang bibilhin ko po sa inyo sa halagang 3,000 hanggang 5,000 pesos mga coin collector. Huwag po kayo mahihiyang mag-message dito sa ating FB page Coin Collector sapagkat re-replyan ko po agad kayo pag makita ko po na nag-message po kayo sa akin, lalong lalo na kung tugma po sa aking hinahanap mga ka-coin collector. Marami pong salamat. Sana mabentahan niyo ako ng ganitong klaseng barya.